Kung may pagkakamali man po siya, patawarin niyo po. So gawin po natin ngayon ang ano guys, paraan. Palang araw po sa inyong lahat, no? Sa lahat po ng mga manonood dyan, sa Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang umaga po sa inyo, no? Sa mga solid supporters po natin dyan, no? Magandang umaga. Ngayon, maaga po akong bumalik po dito sa Mahiwagang Balon guys, para humingi po ng tawad sa nagawa po naming pagkakamali po kahapon nang nagpunta po kami dito ni Roberto, kasama po ng anak ko. Pasensya na po kayo guys, kasi nagkakamali din tayo. Kaya babawi tayo ngayon guys. Sana mapatawad niyo po ako. At sa mga diwata po na nagbabantay po dito, no? Pasensya na po kayo. Ang iniisip ko lang kahapon guys, ang yung pagaling ni Roberto. Kaya pinabayaan ko na lang siya guys na ganun ang mangyayari. Kasi wala po siya sa katinuan, no? Pasensya na po kayo talaga. At ngayon, ayusin po natin tong balon. Lilinisan po natin guys para hindi na po lalabo agad. So yan na siguro guys, baybayan nyo po yung bawat anggulo ng video ko po ngayong umaga na to. Yan lang po, maraming salamat, God bless. So yan po, no. Ito po yung mahiwagang balon. Ano na po ito? Medyo malawak po, no. Mahirapan po tayo na magtimba dito kasi kailangan talaga na aapak ka dito sa tubig na to. At yun, kasi puro putikan to eh. Lalabo po talaga pag aapak ka dito. Kaya ito po yung gagawin natin ngayon para siguro hindi nalalabo agad. Lilinisan natin to. So sana po sa mga sa diwata na nagbabantay po dito, sana mapatawad niyo po kami. Ako na po yung humihingi ng tawad po sa nagawa po ng anak ko at saka kay Roberto. At sana guys, at sana mapatawad din niyo si ano no, Roberto. Kasi si Roberto guys ay nilalagnat po. Inapoy po ng lagnat kagabi. Hindi po natin alam kung anong dahilan. Kasi yung pinaliguan ko po siya dito sa balon na to, ay pag-uwi po namin sa bahay, ganoon na po yung nangyari sa kanya. Kaya kung may pagkakamali man po siya, patawarin niyo po. So gawin po natin ngayon ang ano guys, paraan. Hindi ko nakasama ngayon si ano, Roberto. At saka yung anak, kasi yung anak ko ay balik eskwela na. Mag-aaral po siya ngayon. At si Roberto, yun nga, nilalagnat. Kaya ako lang muna yung napunta dito. Wala po akong nadalang ano, alay ngayon, no. Ang akin lang ngayon, sa akin lang ngayon, ay maglilinis po sa balon na to. Yan guys, simulan na po natin para ano, matapos po tayo agad. Kasi hatid ko pa po yung anak ko sa paaralan. Pero dito banda guys, mas maraming bumubula na tubig. Kahapon nga hindi natin mga ano kung bumubula kasi lumalabo ngayon tubig. So ngayon kitang-kita natin guys kasi malinaw po yung tubig ngayon. At nagdala na rin po ako ng ano ngayon, no, yung box para ilagay natin dyan. At siguro sa susunod pagbalik ko dito, magdala na rin po ako ng pwede nating apakan para hindi lalabo po yung tubig. So ito pong dala ko yung dala kong box ito. Lagay po natin dyan para may ano siya at saka timba. <clears throat> Tabi lang po. Diyan na po kayo. At ayusin natin to. Apak lang muna tayo dito. Kasi kailangan na apak tayo dito na para makapagtrabaho po tayo ng maayos. Dito mas marami ang ano, bumubula. Kaya dito natin ito ilagay banda. Yan. Para maganda.
Guys, kailangan ng mabigat. Kaya dapat gawin natin ito. Taas natin ito. Kailangan natin ng <coughs> pasok. Ito yung gagawin natin ngayon. At lagyan po natin ng bato dito sa gilid para hindi po siya lulutang. Ito siguro mas maganda. Ito. Lagyan natin dito. Lulutang po kasi siya. Dito lang muna. Eh, kulang yung bato na kailangan natin guys. Kuha pa po tayo ng bato. Medyo malalim guys. Ano to? Malalim po yung tubig. Alright. Yan tuloy. Vlog. Dito.
Okay. Siguro mas maganda. Hindi kita. Wala yung ano, bato. Malalim po kasi. Ito. Wala po talaga yung bato. Saan kaya nalaglag yun? Malalim na. Yes. Ito. Kasi pag hindi natin nalagyan ng bato, lulutang po siya. Siguro madala lang po tayo ng siguro bakal, kabilya, para iupok natin dito. Pabalik po natin para hindi na po ito lulutang, no? Sa ngayon ay lilinisin muna natin yung madaanan ng tubig. Lagyan ng tubig, no? Para lalabas yung marumi na tubig. Ito. Ay, guys. Ito, ayan. Parang masaya po yung diwata sa ano, ginagawa po siguro natin. Ayan. Bumubula-bula po yung tubig.
Para ano yung tubig, no? Malakas ang daloy. Wala yung labo. Yan. Maputi po talaga to guys, pero pinagtiyagaan lang po natin guys, no? Para kasi ano to eh, sagradong tubig sa balon to. Yan. Siguro yung tubig mula doon ay dadaan na po lang dito, hindi na po dadaan dito sa box na to para hindi lumulabo yung tubig. Pero mas mabuti siguro lagyan natin ng ano dito guys, yung pangharang. Pangharang. Yun, nandyan naman po yung ibon na puti. Kulay puti guys, kalapati. Tatlong kalapati po yan. Ito lang muna yung iharang po natin pansamantala para hindi dadaan dito yung tubig. Gagawa pa po tayo ng apakan po natin dito para hindi po lalabo yung tubig. Pwede na nga yung ano dito. Dito tayo maglagay ng apakan guys kasi matigas to, medyo matigas to dito banda. Lalagyan na lang natin siguro ng mga apakan dyan na bato o kahoy. Tulad dito guys, ginagawan po natin ng ano, box para yung tubig hindi, yung marumi hindi papasok dito. Kailangan natin na ano to para ano, wala yung labo ng tubig.
Kaya po guys, kailangan natin linisin, no? So ngayon guys, pagsamantala, lalagyan muna lang natin ng bato dito. Kasi wala pa tayong bakal na pangtupok po natin dito, pang ano sa itong box na to, para hindi angat po. Kaya ito, pwede na rin natin gamitin to dito pag makapagdala na po tayo ng bakal. Ito guys, ang dumi. Ayan. Yan na lang natin ba guys. Kasi malakas yung agos ng tubig. Iharang po natin yan. Yan. Para hindi na po dadaan itong magputik na ano na to. Ganyan. Okay, bulog na yung ano. Lalim po talaga guys.
Kailangan lagyan pa natin to ng mga bato po dito. Yan. Ah, mahulog. Mahulog guys, ang lalim. Yan. Lumulutang naman. Yan. Mas maganda siguro ganyan. Para nakaangat po yung ano. Ay. Lalim po talaga. Hindi pwede. Yan. Yan po.
So guys, maghintay lang po muna tayo ng oras, no, para makakuha na po tayo ng tubig. Kasi magdala plano ko ngayon, mahingi po ako ng tubig sa tubig galing sa Mahiwagang Balon. Pero malabo pa po yung tubig kasi kakaayos lang po natin. Siguro mamaya pag luminaw na po yan, kukuha po tayo ng tubig para painom po natin kay Roberto. Ayan po guys, lumalakas po yung may sasakyan na naman po guys. Kasi hindi po tayo magkampante kapag may dumadaan sa sasakyan. Kasi maraming mga bandido na nakapaligid po dito. Ayan po guys. Oh. Okay na po to. Ang kulang na lang po dito, bakal. Pangtupok po natin pangharang sa box na yan. At saka dito banda, mababaw to eh. At saka parang matigas yun sa ilalim, hindi putik. Kaya pwede natin itong lalagyan ng mga bato or kahoy para pag-apakan po na magigib po tayo ng tubig. Pero sa ngayon, ito lang po muna yung una nating magawa, no? Kasi may trabaho po tayo. At ihatid ko pa po yung anak ko. So sana guys, mapatawad niyo po ako sa nagawa ko kahapon, namin kahapon, at saka sa diwata po nagbabantay dito. So, kung saan ka man kayo ngayon, pasensya na po. Sana mapatawad niyo po kami sa naging kababuyan po namin sa balon na to. Yan lang po, maraming salamat. God bless, magandang umaga po sa inyo lahat. Ayan po guys, oh. Ang lakas ng bula. Pumasok po siya dito sa loob ng box natin. Siguro ibig sabihin nun, masaya po yung diwata na sa ginagawa po natin. Yun lang po, maraming salamat. God bless.